I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Okay, start na tayo ng ating running journey. 25 km today from Sea Oil going to Girl Scout, Panicuason. May sweeper din sa likod. So if ever may mga nahuli. 5K recovery walk tayo. Makinig kayo sa katawan nyo kapag gusto nyo mag-slow down. Importante yan. Ito na nga yung sinasabi ko eh. Dapat mag-train din tayo ng uphill. Huwag lang puro sa flat. Kasi ganito, konting elevation lang na consistent, hihingalin talaga tayo. Ha? Pero okay lang. Okay lang may mauna sa inyo. Okay lang maglakad kayo. Ang importante, huwag kayong titigil. Main goal natin, to have fun. Enjoy mo lang.
Habang tumatagal at lumalayo ang ating takbo, nararamdaman ko na ang sakit sa aking paa. Kasi nga hindi naman talaga tayo tumatakbo uphill. Swerte na lang natin nandyan si Boss Kurt at sinabayan natin ang kanyang pacing.
Ay naman lang.
Siguro kung wala siya, hindi ako nagtuloy-tuloy ng takbo.
Candy. Tayo na ako.
Kasi nga wala akong nakakausap at wala akong kasama. Parang magmo-motivate ba para tumakbo ka pa.
Thank you sa pag-pace.
Kaya maraming maraming salamat, Sir Kurt.
Para sa Kurt.
Shoutout sa'yo.
Kurt. Sabi ko 10 kilometers mag-walk na ako, pero ngayon ako mag-walk muna. Save time and energy pabalik para hindi makramps. Thank you sa intakes.
Habang tumatakbo kami, nag-food trip yan si Sir Kurt. Kaya binigyan niya din ako ng gummies at saka yung candy na may electrolytes.
Sige.
Astig. Dahil matamis yun, kailangan ko uminom ng tubig kasi malagkit yung nasa lalamunan ko.
Water break.
Kaya nag-stop over muna tayo dito sa crossing ng Carolina para bumili ng tubig at syempre bisita na rin dito sa mga kaibigan natin na nandito.
Tita Days. May kinalas na po. <laughs> Bisa. Dalagan po pa ano? Ngayon po. Hydrate muna tayo. Sarap. Sumasakit na talaga yung ano ko eh, legs ko. Tapos mahabang uphill. Di tulad ng inakyat natin sa Iriga, sabi ko na nga ba kulang yun eh. Recover muna tayo. Importante, mag-enjoy. Hindi to excuse, talaga mag-enjoy tayo. Journey mo naman yan eh. Di naman sa iba. Tsaka wala naman time limit to. Importante, matapos mo yung 25K run with walk. Inabutan na tayo ng umaga. At least sa takbo, hindi sa inom, di ba?
Masakit pa yung paa ko pero try na natin tumakbo ng konti. Ingat! Masakit na. Parang di kakayanin. Conserve. <laughs> Let's conserve our energy. Para makabalik pa tayo. Baka di natin tatapusin eh. Tatapusin natin to. Kahit naglalakad na lang. Importante, huwag titigil.
Alright, yar!
Let's go, sir. Let's go. Let's go. May kasabay sa pace, ha?
No problem.
<laughs> Idol. Let's go. Pag ako talaga bumalik, sabihin ko sa mga kasalubong ko, papunta ka pa lang, <laughs> pabalik na ako. Kasi papunta pa lang, hirap na tayo eh. Pero sigurado pabalik, palusong naman na eh. Palusong sa Visayas at sa Mindanao eh. Minsan kasi talaga, kahit grupo kayo, darating yung time na mag-isa ka na lang. At walang ibang magpupush sa'yo kundi sarili mo lang. Thank you sa support. Alright.
Alright.
<laughs>
Dili po ining Siquijor.
Thank you, sir. Sir, thank you, sir, ah. Okay. The best. Let's walk. <laughs> Whew, ay, sarap. Pag hinaplas na. Grabe, sarap yung ointment na nilagay. Pero mas masarap yung haplos ni sir. Pabalik na ko. Masabay na ko sa indo. <laughs> 14K. Kalahati na lang. Kukulapsa tayo. <laughs> Idol. Ano po yan?
Sinuman Nilo ba?
Yan. Grabe.
Oh, di ba? Oh.
Laban. Alaxan. <laughs> Thank you sa support team. Sa likod. May breakfast na tayo. <laughs> Thank you talaga. 800 meters, 800. Thank you, thank you. Tumakbo. Mag-food trip. Mainit pa. Realize ko pa ngayon, itong initiation run na to, hindi talaga ibig sabihin na matapos mo yung 25K is pasok ka na. Hindi. Kailangan matapos mo to. Number 2, yung pinaka-importante, dapat patay na yung toenails mo. <laughs> Dapat gadan ang kuko mo. Ito. See? See? Aram ko na ang purpose kaning dalagan ni. Ha? Whew. Okay lang. Okay lang. <laughs> Tas silaw mo na yung mga anong iniyo. Nakatirindog lang dyan, no? Mayo pa si Miko?
Mayo pa, maluya man to.
Ano naman niya na? Kala ko na inot na sa pacing kang mga elite. <laughs> Alright. Pwedeng sulot mo, sir, sako.
Ay, sige po.
Para mas sweet.
Saan mo, sir, gusto?
Sir, thank you. Boss, master. Ka-recharge na. May chocolate, may tubig, may egg. Guys, sige lang, harani naman kamo, guys. Guys, harani naman kamo, guys. Sige lang. Kaya, kaya. Let's go. 21K. Half marathon. Let's do it. 4K na lang. Last 600 meters. Woo! Kaya pa. Masakit, pero kakayanin. Woo, last push. Ay, grabe. Masakit na yung paa ko, sobra. Pero kakayanin pa to. Tapusin natin. Last 100 meter push. Yes. Woo! 25K. Grabe. Lakad na lang talaga tayo. Okay na, 25K. Tagal ako.
Kaya mo yan, Dad. Kaya mo, Dad. Ikaw, go, Dad, go, Dad.
Ah, shit.
Water, pansit.
Bilang isang beginner runner, sobrang fulfilling itong ginawa ko. At sa mga oras na ito, halos wala na talaga ako natitirang lakas dahil sa haba ng tinakbo natin. Ito na kasi ang pinakamahabang natakbo natin sa ating running journey. Akalain mo, natapos natin ang 25K, este, 27K run na mas malayo pa sa half marathon, kaya hindi ko maiwasang maging emosyonal talaga. Masaya ako dito, hindi lang talaga halata dahil sa pagod. At sobrang grateful din ako sa lahat na nag-facilitate ng initiation run na to mula sa DTRT dahil all-out support sila sa mga runners at di talaga nila kami pinabayaan. Sa wakas, ito na ang pagtatapos ng ating takbo sa ngayon. At ito na rin ang simula sa mga mas mahahabang takbo natin sa mga susunod pa. At sana sa susunod na takbo, kasama ko na kayo.
Oh, pangit ang ugali nindo. Ay, buhay pa man.
Bye-bye.
Kapag kailangan nyo pala ng ointment, ito Elixir Herbal Oil. Papatanggal ng alis ng aray ng sakit. <laughs> Basta masarap to, very satisfying siya. Nakaka-relax, nakaka-relief. Bili na kayo. PM nyo lang ako kung gusto nyo mag-order. Namarapara,